Bago pa man nangyari ang nangyari, may offer si Madam AI, Madam Fake News sa apat na Big Four. Ang sabi ni Madam AI, bigyan ko ng 100 seconds to decide. Kung bibigyan ko kayo ng 1 milyon, ano ang gagawin nyo dito? Sabi ni Fyang, wala po akong paggagamitan nun. Isi-save ko lang siya. Pero siguro yung konti, bibigay ko siya sa mother side ng family ko. Yung sa mother side ko, kasi na family, yung mga kapatid niya, hindi naman super like yung trabaho. And so, parang tulong na bigay, sabi ni Fyang. Samantala, sabi ni Rain, I will use it po for, ayun, to help my family po and myself because I wanna retire my dad po so that he can be with my mom and with the family po. Samantala, sabi naman ni Kolette, syempre po sa pag-aaral ko, madam, at sa aming bahay, sabi ni Kolette. Sabi ni Kai, I will invest on businesses wherein I will earn passive income which can definitely help me and my education. Kai, grabe talaga itong mag-isip si Kai, guys. Napaka smart mag-isip. Kasi yung pera niya, hindi niya itatago, hindi niya isi-save, hindi niya ibibigay sa kung sinong gusto niyang tulungan. I-invest niya muna. And then, pagkatapos nun, ay, di ba? Makakatulong na daw ito para sa kanya at sa kanyang edukasyon. Ngayon, after that big thoughts ng ating Big Four, sino ba ang karapat-dapat na maging big winner para sa'yo? So narito ang nangyari. Sino ba ang tumanggap ng 1 milyon na offer ni Madam AI na fake news? Magandang gabi po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update. Yes, mga kaibigan, bigyang pansin natin itong Big 4 ni Pinoy Big Brother since nalalapit na po ang Big Night ng Pinoy Big Brother Gen 11. Kasi nga po, alam naman natin, pupunta doon si Maymay, si James Reid, Seth Fedelin, ando doon din si Angie Salvacion, at mapapanood natin sila sa Big Night. And so, to make it more exciting, dadalhin natin sa inyo ang update ng Big 4, and it's 3 days to go na lang po at Big Night na po ng Pinoy Big Brother Gen 11. So sabi dito ni Big Brother, patindi ng patindi ang pagpapalaganap ng fake news ni Madam AI. Oh, na Patay tayo dito. Mahulog kaya sila sa patibong na ito ni Madam o maninindigan sila para sa kasama? Ayun, yan ang dapat nating alamin tonight. Ayan, hashtag pbbgen11, Big 4 versus Fake News. Narito po ang video na yan.
Ay binigyan ko ng isang offer para umalis sa Big 4. May isang kumuha.
I feel like it's Colette.
Ang kumuha po ng 1 milyon, si Ate Colette po.
Congratulations! Big 3.
Big 3? For real? Congratulations, Big 3.
May ipapagawa ako. Ang maleta ni Colette, itapon niyo sa pool.
Oh!
Ang bandila ni Colette, sisirain. Sirain ang gamit ng selfish. Kaya mong gawin?
No way!
Totoo ba?
Ayaw mo?
Pinoy Big Brother Gen 11.
So yan po ang matinding challenge na ibinigay sa kanila ni Madam AI. So ngayon, alamin natin kung anong nangyari sa gabing ito. Ayan. Base dito sa ating datas, walang halong fake news ni Madam AI. Legit na legit. Pasok tayo sa trending topics for tonight. O diba, yan ang sabi ni Pinoy Big Brother. Kasi nga po ang Pinoy Big Brother ay pasok na pasok sa trending party sa Twitter. Pero yes, mga kaibigan, ang sabi dito ni Kai, kung choice ko, hindi ko po siya sisirain. I think it's a basic human respect and especially this flag. This represented Ate Colette for a long time. And if it was my choice to sira it, of course that wouldn't even pass in my head to sira it. Yan ang sabi ni Kai nung inutusan siyang sirain ang bandila ni Colette. Kasi ang sabi nila, tatlo sila pare-pareho. Sabi nila, it was Colette na kumuha ng 1 million pesos success. Pero yes, sabi dito ni Fyang naman, if no choice or if choice ko lang, no madam, ayoko naman yung gamit ko na sisirain ng ibang tao. Diba? It's a little bit mean talaga madam and inconsiderate if gagawin ko siya. Hello, memorable na kaya yun? Sabi ni Fyang kay Madam AI. Yung parang in-apply niya dito ang huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin ng iba para sa'yo. O diba? The golden rule. Do not do unto others what you do not want others to unto you. Sabi niya pa, yes, sabi naman ni Rain, choice ko po, ayaw ko. So nanindigan siya, ayaw niyang sirain ang bandila ni Colette at ayaw niyang itapon sa pool ang bandila ni Colette, ang maleta ni Colette. Pero nagmamatigas si Madam AI ang nagbibitbit ng fake news. Ang sabi niya, okay, sabi ni Fyang, yes madam, if you want, yeah, kaya ko. If you want me to do it, I will.
Ayan, sasirain daw ang gamit ni Kolette. Ayan, napakamasunurin ni Fyang. Ang sabi naman ni Kai, no, I can. I mean, basically, pero this flag means something to Ate Kolette. So, nang nag-aalangan siyang gawin yon. Ayaw niyang gawin ang sirain ang flag at itapon ang maleta sa pool. Ayan. So, nagulat ang tatlo. Ang buong maleta ni Kolette ang gamit ang bandila sisirain. Yan ang utos ni Madam AI. Kaya nagulat ang tatlo at ganito ang kanilang mukha. Pero yes, mga kaibigan, magkakasama na ulit ang Big Four pero nasaan si Kolette? Si Kolette po ay nawawala. Ayan, tag-iisa pala silang room the other day. Tapos binibigyan sila ng challenge. Tapos ngayon pinagsama-sama. Pero nawawala si Kolette. Ang napagbintangan kung kumuha ng 1 milyon pero biktima ka lang naman ng fake news ni Madam AI. Yung si Kolette po yun daw, mga kaibigan. Ang sabi kasi ni Kai, it can possibly be Ate Kolette. Sabi naman ni Fyang, aking hinala po madam, si Kolette po ang kumuha ng 1 milyon. Sabi ni Rain, ang kumuha po ng 1 milyon ay si Ate Kolette po, sabi ni Rain. Sabi naman ni Kolette, feeling ko po madam si Fyang kasi iba mag-isip yun madam eh. So ayan, sino kaya ang kumuha? Since sabi ni Kai, I wonder if alam nilang fake news. Ayan, nagkakahinala na si Kai. Sabi naman ni Rain, being a big four is now or never. O, diba? Sabi pa ni Kai uli, para sa akin, iba lang yung meaning ng pagiging big four at pagiging big winner. I think that it's Kolette. Talaga nanindigan si Fyang, si Kolette talaga ang kumuha ng offer ni Madam AI ng 1 milyon. Ayan po. Kung sino daw po ang gustong tumulong kay Kolette, nako, maglagak na kayo ng pera sa Maya para matulungan niyo si Kolette na makabalik muli sa bahay. Naiboto mo na ba ang big winner mo? Kung hindi pa, may chance ka pang bumoto dahil narito ng ano tawag dito? Ito na ang lagay ng botohan sa 3 p.m. today. Mga kapamilya and team online, narito po ang result B. Big 4. Si B ay meron siyang, let's see, 29.72%. Si I meron siyang 20.05%. Si G meron siyang 26.41%. And si 4 meron siyang 23.82%.
Percent. Ala, magkalapit lang, nasa 20 silang lahat. Sino kaya ang magiging winners ni Kuya? Ayan, sabi ni PBB Big Brother 8 hours ago, 2 days to go. Hala, Friday na bukas, mga kaibigan. Last day na bukas at sa Sunday na po ang Big Night. Ayan po. Narito po ang isa sa video nila.
Big 3?
Bawat isa sa inyo ay binigyan ko ng isang offer para umalis sa Big 4. May isang kumuha.
I feel like it's Kolette.
Ang kumuha po ng 1 milyon, si Ate Kolette po.
Congratulations! Big 3.
Big 3? For real? Congratulations, Big 3.
May ipapagawa ako. Ang maleta ni Kolette, itapon niyo sa pool.
Oh!
Ang bandila ni Kolette, sisirain. Sirain ang gamit ng selfish. Kaya mong gawin?
No way!
Totoo ba?
Ayaw mo?
Pinoy Big Brother Gen
So yan po ang challenge nila. Aalamin natin bukas kung sinira ba talaga nila at kung itapon ba talaga nila ang maleta ni Kolette sa swimming pool. Alexander Lexter Jules, magandang gabi po.